Dito! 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 Happy, happy na naman! Ala! Ala! <laughs> Ala! <laughs> Bunso!
Tamang daan.
Ito pong A three na pumasok ako. May picture na daw po sila.
We're back. Last week lang andito kami.
Wala tayong kuha dito last week.
Mamaya na lang pag ano.
Ah.
Bumalik kami kasi malaya silang nakakatakbo dito kasi. Ayan oh. Oh, parang kangaroo na naman siya. <laughs> Nakabukaka pa. Tsaka ang, ang presko kasi dito. Yan.
Malamig ko dito.
Oo. Dapat may upuan si... Ay, ayan. O, kaya lang ano.
Huwag, may ano yan. May nakatira dyan.
Ganon.
Ayan. Kaya mo gagalaw yan.
<laughs> Ano, half Japan.
<laughs>
Diyan kinasal sila, ano, oh. Si Zainab at si, ano, Ray Park. Yung likod na yan. Zoom natin. Kita nyo ba, guys?
Huwag, huwag kang magkalat diretso, ha? Ay, yun na nga, sinasabi.
Ayan, guys. Oh, ang fresh.
Sabi na lang.
Napakasarap ng hangin. Ang lamig.
Iniwan yung bag.
Mas maganda sana kung merong upuan dito. Kasi ayan, oh, ang lamig ng ano. Bitawan, bitawan mo nga daw. Bitawan. Ala! Ala! <laughs> Ala! <laughs>
Ay, ayun pala to. Akin na to. Ayun o, sa sako.
Ay. Ay, ay, huwag lumagpas doon.
Happy, happy na naman sila. Malaya silang nakakatakbo. Doon muna tayo upo, oh.
Tara, tara.
Mag, mag, paano muna tayo?
Pakalma muna.
Ayan, oh, happy, happy sila. Malaya silang nakakatakbo, oh. Oh, nak, wag yan, ha. Wag mong kagatin. Tara na, doon na. Doon na si Daddy. Ala, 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 ala. Ay, nagmarka pa. May diaper naman. Bansa! <laughs> Dito! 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 Happy, happy na naman. Hoy, wag lumayo. Balik dito, balik, balik.
Dito, dito, dito.
Hoy! Hala, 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 tara na, tara, tara, tara. Iwanan natin sila, tara. Iwanan natin si Hoshi at si Yuki. Tara, tara na, tara. <laughs>
Ay.
<laughs> Magaan yung ano niya eh. Pahinga muna, pahinga, pahinga.
Ay, dito, dire oh. Di ba wa, wa mo kasakay dire oh. Up, up, up.
Piso sa, magpiso.
Dito, up. Dali. Bunsuan.
Hoy!
Hoy!
Hoshi!
Hoshi! <laughs> Ay, may batang masaya.
Dito, ah, dito, dito, dali.
Ah, doon, doon kay daddy, doon kay daddy, doon, doon, doon.
Dito, dali. Dali. Up, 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 dito, dito, up. Dito, oh. Yes.
Happy na naman sila.
Oh. Oh, dapa muna, dapa. Dapat pala talaga dinala yung ano, no?
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Ka.
Hi!
Uy, bibi.
Hoshi!
Hoshi! <laughs> Ikaw ang kulit-kulit mong bata ka talaga naman.
Dito tayo, Yok. Ay, hush.
Wanang daw ilang kuan.
Sakay, sakay, dali.
Dahil na, sakay na, dali, sakay, sakay. Hawakan na lang.
Mahadlok ko.
Lo.
Eh, kahit ganito lang, good.
Ano?
<laughs> Di kasi, kasi. Sige, ikaw na lang. Sige.
<laughs> Maugpot si... Bumaba na sila.
Sabi ko, pahinga muna, busog pa ka. Sit down muna na. Dito tayo, bunso.
Ang dami niyang ano, pa-flowers, flowers dyan. Ano, pahinga muna. Mga lawit nila eh, oh. Pahinga muna, sarap ng hangin dito. May mga ano, nag-enjoy sa ano, oh, paduyan. May ang unti na tumakbo kasi ano, pahinga muna, mainit pa eh.
Grabe yung tambayan na to, no? one twenty each.
Oo, ang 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 mahal lang ano ha, ang mahal ng tambayan yung dalawa ha.
Ayan, no. Pwede, baka may pwede mag-rent dyan sa ano, mi.
one twenty ang entrance sa kubo.
Oo.
Pwede man siguro. May kubo, may A-house kasi dun sa ayun oh.
Parang mainit pa rin dito, banda. Dito, no? Yes.
Ano, nag-enjoy si Tito oh. <laughs> I ikwanto i yan, sige i, i ano mo pa ganon.
Hi.
Yan, sige pa. <laughs> Sige.
Pwede ka na mabugto.
Adi ganda oy.
Ah!
Bakal man na.
Payuta kami daw. Hindi mo kapalangit.
<laughs> Payuta usa, dayon palangit.
Pahinga muna sila.
Maganda siya. Ay!
Ay, wag dyan anak, wag dyan kay madumi.
Dito, dali, dali. Dito.
Doon kay daddy, oh, doon kay daddy, daddy, daddy.
Dali ka, dali.
Dali.
Lika, lika.
Sit down lang kuya, sit down lang, sit down lang.
Pahinga muna, sit down. Mamaya na magtakbo pag hindi na masyadong mainit.
Oh.
May bata na namang masaya, oh, kasi nasa galaan.
O ganun siya mo, ganun. Pahinga muna.
Pahinga muna ha, mamaya na magtakbo-takbo.
Kaibigan ta.
Ba't parang ang bigat mo?
Sabihin mo, ibaba mo muna ako, master.
Nakatingin, nakatingin na, nakatingin yung dalawa.
Ibaba mo ako, master.
Okay lang.
Sabihin mo.
Okay.
Ibaba mo ako, master. Dali na.
Ayoko.
Ibaba mo ako, master.
Ayoko. Bahala ka dyan. Anak na, oh.
Grabe. Grabe sa kabugat mo ba? Reklamo ang bakal ba?
Mas mabigat ka na. Nakati. Tingnan mo, nakalaylay pa yung paano isa, oh. Masaya sila, masaya.
Sige nga, pugi daw ko. Pugi daw ko. Pugi daw. Pugi daw ko. Ah! Pugi.
<laughs> Hindi mapugnan, bugat ka.
Pugi ko.
Tingnan mo yung dalawa, oh.
Wait, timbang ko na to, timbang ko.
Sige.
Timbang ta.
Ay, Diyos ko po.
Baba na.
Baba na. Baba. Ay, Diyos ko po.
Init man. Ano?
Hmm?
Hindi bang init sa lawas ni Bunibunit?
Eh, syempre.
Sinikwela.
Init man dire. Dire ka na.
Ayaw nila nang nagpapahinga sa upuan o gusto pa rin nila magtatatakbo. Hmm, ayaw talagang magpahawak ni...
Dito, dito.
Naghahanap kami ng malilim para makapagpahinga muna.
Tawag dyan.
Sarap ng hangin.
Dire, bugnaw.
Wala, may kalingkuran.
Please, bugnaw.
Nag-enjoy ba ang mga batuta? Nag-enjoy, nak? Nag-enjoy kayo ni Bunso?
Dito muna tayo, nak, palamig lang. Mainit eh. Ito.
Gusto talaga nitong isa lang, ano, nagtatatakbo lang.
Ito, gusto nang dumapa.
Ito naman, <laughs> gusto nang dumapa. Naghanap kami ng mapwestuhang ano, doon, doon no, sa may puno. May, kaya lang may nagpicture, picture, picture pa. Asan si Bunso, kuya? Asan si Bunso? Nasaan?
Ay, ang ganda ng... Kaya mo. Tingnan. Murag apple. Parang siya. Murag apple, jud. Malamig naman. Kaya mo. One by one lang ata yung sukat dito. Ano yung pagka...
Maghanap na tayo ng malilim, uy.
Dito na lang.
Saan? Balik tayo doon?
Ha?
Balik?
Wala man tayo malingkuran. Tara, tara sa akin.
Oh. <clears throat> Dan, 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 dan. Dan. Up, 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 up.
Wala sa may tubo.
Pwede man siguro?
Para sa mga Ha? Ay, oo. Wild? Wild berry.
Oh. Pupurapan. Ikan yan, malinis. Pupunasan naman mamaya. Dali na. Ta! Tama, binog. Sige na, dapa na. Flower.
Dapat yan.
Uwi na, uwi na.
Yes, the carol that you sing right within your heart.
Ay, ba? Forward mo eh.